Oh, meron ng mga manok dito ah. Merong pedestrian island dito sa gitna ng Pedro Gil. Ito ay public park and plaza na malapit sa Santa Ana, Manila. Ito ay ipinangalan kay Filipino politician Felipe Gonzales Calderon. Siya ay kilala as the author of Malolos Constitution. Pero after itong mabuksan ito, kamusta na ba ang plaza? Mapapansin mo halos sira na, yung iba dito ginagawa na siyang tirahan. Nabanggit ni Yorme na unang gagawin niya pagkabalik niya dito sa Manila ay linisin ulit ang Manila at ayusin. So tara, pasyalan natin ngayon itong Santa Ana, Manila, malapit sa market.
Plaza dito sa Residence of Santa Ana, Manila. Ayan. So malapit din ito sa Santa Ana Ferry Station. So kumustahin natin yung park ngayon dito kung ano ba nangyari. Kasi di ba pagbalik ni Yorme, bawal na yung dugyot dito sa Manila. Yung mga kalat, ayusin niya yung ulit. So naikot na natin yung Manila at nakikita nyo naman halos lahat ng lugar dito kailangan ayusin, di ba? So dito tayo sa Santa Ana, Manila. Kaya ito na yung park kabayan, no? Alam ko ginawang kwanto, ginawang squatting area to eh. Puno ng mga kwan dito, mga gamit to nakalatag. Dito na tayo sa McDonald's ah. Dito tayo maglalakad. Kaliwa tayo sa M. Roxas. So, para palang palengke dito, no? Sa M. Roxas oh. Approaching tayo sa Plaza Calderon. Ah, okay. Yan ba yun, no? Harap lang to ng Pamilyang Bayan ng Santa Ana. So mukhang marami din yung kailangan ayusin dito tulad ng mga basura kabayan. Diba? Oh, meron ng mga manok dito ah. Naging kuha na siya, naging tambayan. Ano nangyayari dito? Naku, yari na. Maraming ayusin dito.
So basically, no, marami palang ayusin, no? Yan ba yun, no? Puro ng mga gamit. So hindi na siya yung kwan talaga na park and plaza. Yung dati. Ito po yung kay Revolte ni Felipe Calderon. Siya ay isang lawyer, writer. Siya yung nag-draft ng Constitution of the First Philippine Republic. Founder of the Colegio de Abogados de Filipinas and the Escuela of Derecho de Manila, 1899. Okay. Kakatapos lang pala yung kanya, ika-anniversary. Oh. Hunyo 6. Ano masabi nyo ngayon dito sa Plaza Felipe Calderon? Kung saan napabayaan, tsaka ito yung ayaw ni Yorme dito eh. Yung pagiging dugyot, di ba? Ito kasi public park to eh. Kaya nangyari dyan, nagiging kwan siya. Kita mo naman doon, di ba? May mga gamit pa, may mga vendor. So talagang hindi siya tugma sa pagkaganda dito sa Manila. Centro Mall. Ano mga kabeno, naikot natin yung mga lugar dito sa Manila. At hindi lang doon malapit sa Manila City Hall, yung mga kailangan ayusin ng mga plaza and park. Atin na rin dito sa Santa Ana, di ba? Kita mo naman. Yung plaza and park naging tambakan ng basura, naging napuno ng mga street dweller. Yan, so talagang maraming ayusin dito sa Manila. Tsaka nabanggit din ni Yorme na tatapusin niya yung tatlong term niya as a mayor. Dapat lang kasi hindi kaya ng isang term to. So bukod pa yan dito sa ilalim ng expressway. Oh. Ang maganda nito kabayan, ibabalik ni Yorme yung gobyerno. Hindi lang sa umaga, sa hapon, sa gabi. So 24/7 na tayo may gobyerno dito. Manila will be great again.
So nandito kami na pabalik na tayo ng Lacson.
Bakit? Yung kinuwento ko, yun yung kwento na may kwenta. Pero yun yung nangyari sa nakaraan. Eh, ibabalik tayo. Ano naman ang gagawin ko sa kinabukasan? Di ba dapat na marinig niyo yun? Hindi lang sa akin, pati sa kanila, at pati doon kay yan ang tapat at totoo. Ah, ano ang una kong gagawin? Tatanungin ko kayo kasi tinanong ko na maraming tao. Positibo ang sagot. Pero gusto ko malaman din dito sa Antipolo. Nay, Tay, napapansin niyo ba ang Maynila parang dumudugyot ulit? Talaga? Totoo? Nararamdaman niyo? Nakikita niyo? O, Nay, pumanatag kayo. May awa ang Diyos. Sa tulong ninyo, nakabalik tayo. Lilinisin ko ulit ang lungsod ng Maynila.